Lagyan niyo na lang sa loob. Halika, ikaw lalagyan ko sa loob.
Grabing kaibigan. Binastos sa matanda. Ay, Ate Eden, bata ka nga pala. Baby ka nga namin eh.
Ilan taon na siya? 20.
20. Opo, tapos kaka-18 lang po ni Elsie. Kaya matanda pa rin po si Eden. <laughs> Tatag natin kay Giovanni to.
Okay, so meron na siyang base. Maglalagay na tayo ng pang-contour, yung pinaka pang-contour niya. So parang wala lang, di ba? Pero mamaya makikita yan kapag meron na siya.
Payapa ka ng tingnan. <laughs>
Ano color ang gusto mo, Eden?
Brown, Eden. Brown.
Brown? Wala akong
Eden, payapa ka ng tignan. <laughs>
Gusto mo ng brown? Ay, ayaw niya ng brown.
Okay na yan, brown.
Ay, na lang bro.
Kayo na lang daw po magdesisyon.
Lalagay ko lahat.
<laughs> Rainbow! Tama.
Ulit naman.
Eden, ang ganda ng mata mo, nakaka-elite.
Yung picture niyo pala yung tayo na lang.
Pag-contour, kapag since yung mata niya kasi is maliit, lagay niyo na yung half, yung kalahati. Papasok, paikot ulit, same lang din yung buhok.
Papaikot.
So, syempre, mga basic user kayo, you can use na lang din yung finger niyo para mas makapit. Kung hindi pa kayo masyadong marunong gumamit ng brush. Siguro naman, don't be afraid to experiment your face using eyeshadow. May magre-react naman pag hindi maganda, di ba? So, bukas hindi mo na uulitin. Experiment ka na naman ng iba. Hanggang sa i-appreciate nila.
Sarah Porek.
Saka ka na magpalit-palit kapag na-appreciate na. Pero the more na napapansin.
Nahilo ka? Grabe, may make-up ang ka lang eh.
Nahilo ka na, te. May medic ba tayo dito?
Bouncer lang po kayo. Huminga ka, Ken.
Sorry,
Awi.
since hindi kita sa kanya yung color na to, papatungan na lang natin mamaya. Hindi kita sa kanya yung plum.
May black eye. Kasi puyat ng puyat eh. Text and text kay Giovanni.
Hindi kita sa kanya yung plum, di ba? So, ganyan. Pag hindi pa nakita sa color ng eyeshadow, palitan niyo ng ibang color.
Violet.
Kumuha kayo ng mas light kasi hindi kita sa kanya eh.
Cute naman. Ay, violet.
Meron.
Wala.
Kita na.
Medyo po.
Yung mga eyeshadow, kahit anong klaseng eyeshadow, pwede yung basahin. Pag night time yung gagamitin para medyo makapal. Basahin nyo yung brush para mas makapit.
Eh di wag mo buburahin niya, papakita mo sa mama mo yan, ah. Hatid mo to. Elsie, hatid mo. JR, ihatid mo si Eden, baka maligawan, ah.
Yung mga mestiza, pastel color ang available, ang advisable, pastel color, yung mga light color. Pero yung mga morena, red earth, red earth, red color, tawag dito, earth color. Earth color yung mga gagamitin.
Christmas.
Green.
<laughs> All pastel.
Oo, pwede rin. Basta marunong ka mag-blend.
Tara sa mukha mo, JR, ah. Try natin one time. Maganda na si Eden.
Pero hindi ako masaya, hindi.